May bagong binuong strategy ang Pilipinas para paigtingin ang seguridad sa mga sakop nating teritoryo sa West Philippine Sea.
Tingin ng ilang eksperto, magiging epektibo ito para tapatan ang pambubuli ng China sa ating karagatan. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Walang balak tumigil ang Administrasyong Marcos sa plano nitong paigtingin ang pagprotekta sa mga pinagagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Nitong weekend, formal na isinapubliko ng palasyo ang nilagdang Executive Order number fifty-seven ng Pangulo na layuning paigtingin ang maritime security sa West Philippine Sea. Sa ilalim nito, binuo ang National Maritime Council na dating National Coast Watch Council na pamumunuan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Miyembro naman nito ang kalihim ng iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng National Security Advisor, Solicitor General at Director General ng National Intelligence Coordinating Agency. Tungkulin ng Council na gumawa ng mga policy at strategy para tiyakin ang koordinasyon at maging epektibo ang ating maritime operations sa mga pinagagawang teritoryo. Sila rin ang tatayong advisor ng Pangulo. Ang Secretariat ng Council naman ay tatawagin ng Presidential Office for Maritime Concerns, habang ang National Coast Watch Center ay tatawaging National Maritime Center o N M C. Magiging attached agency na rin ng Council ang National Task Force for the West Philippine Sea na tatanggap ng policy guidance mula sa Pangulo sa pamamagitan ng N M C. Habang ang iba pang ahensya ng gobyerno gaya ng Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines magiging supporting agencies na rin. Sa pamamagitan nito, umaasa ang gobyerno na mas mapapalakas ng Pilipinas ang pangangalaga sa ating marine assets at mapapanatili ang coastal peace and order sa mga sakop nating teritoryo.
Itong E O na to is another uh, way to try to achieve better coordination ng kanilang mga uh, activities at saka policies, no? Which is necessary kasi nga medyo complicated uh, pagdating sa maritime. Uh, hindi pwedeng isang ahensya lang ang gagawa ng lahat dahil hindi naman talaga kaya ng isa lang lahat.
Nilabas ang bagong E O tiyempo sa sunod-sunod na insidente ng pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa resupply vessel natin sa Ayungin Shoal na naghahatid lamang ng supply sa nakasadsad na B R P Sierra Madre. Tanong tuloy ng ilan, hindi kaya ito lalong magpalala sa tensyon sa West Philippine Sea? Para kay dating Defense Secretary Orlando Mercado, hindi.
Wala naman nagpapalala ng tensyon, wala naman naghahanap ng away sa West Philippine Sea kundi ang Chinese government.
Sa kabila nito, una nang iginiit ng China na dapat alisin ng Pilipinas ang B R P Sierra Madre na una na raw ipinangako natin sa kanila. Ayon kay dating presidential spokesperson Harry Roque, si dating Pangulong Joseph Estrada ang nagbitiw ng pangakong ito sa China.
Pero pinabulaanan nito ng anak ng dating Pangulo na si Senator Jinggoy Estrada. Wala raw basehan ng mga paratang ni Roque na lalo lang daw nagdudulot ng kalituhan sa posisyon ng Pilipinas sa issue sa gitna ng pambubuli at pamimresure ng China. Dahil dito, desidido rin si Estrada na paimbestigahan sa Senado ang umano'y pagpapakalat ng maling impormasyon ng China. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.